Yan. Hello guys, good evening and welcome back po sa aking YouTube channel. So ngayon guys ay uh, June one. So meron tayong dagdag pagkakitaan dito sa aming tindahan. So meron tayong ano guys, no? Uh, milk tea, tapos meron din tayong mga soda drinks. Sprite po yung gamit natin. Tapos meron din tayong Coke float, meron tayong Chuckie float, tapos Dutch Mill float. Ayan. Tapos yung sa Dutch, sa ano natin guys, yung sa milk tea natin, meron tayong sago. Ayan. So flavor natin guys na meron tayong red velvet. Red velvet ba pagbasa nito? <laughs> Chocolate, cookies and cream, taro, at saka matcha. Ayan. So ito yung harap namin guys. Oh. Ayan. Punta tayo dito sa gilid. So kanina guys, pakita ko sa inyo yung mga bumili.
So, first day pala namin guys, ngayong araw sa pagbebenta ng milk tea. Yan. So, ito yung ating cart. Cart, yung table natin guys, oh. Ginawa lang namin yan. So, binuksan lang namin dito sa harap ng aming uh, terrace para malagay namin tong aming, yan oh, aming business, ang aming dagdag pagkakakitaan. So, sa soda guys, meron tayong ganito guys, ayun, jelly na dinadagdag. Ayan. Ayan siya. Ayan. So, diba? So, pasok na tayo guys. Magsasara na rin kami kasi umuulan na. So, time check na. Sa, nag-start kami guys mga alas tres kanina. So, bibilangin natin yung ating uh, benta. Sa ating, ating price guys, no? Hindi ko na nasabi. So, dyan na lang. So, pag sa dito, ganyan siya guys. Harap ng bukid. Ayan. Saan naman yung upuan natin? Upo tayo. So, kaya lang, wala akong kaano bukas. Mahirap pala pag ikaw lang nagbebenta mag-isa tapos may tindahan, may iwan mo dito, di ba? Parang, di ba? <laughs> Ayun. So, bilangin natin guys. So, meron tayo one, two, three, four, five, five hundred, uh, forty, sixty, seventy, eighty, ninety, one hundred. Ilan na ba? one, two, three, four, five, six hundred. ten, twenty, thirty, forty, ito, two, four, six, ay, meron pa palang five, forty, fifty, two, four, six, seven. Butal. So, six hundred, six hundred, ano ba? ten, twenty, thirty, forty, forty, fifty, two. six hundred fifty-two guys yung ating benta ngayong araw. O, diba? Not bad kasi kanina lang kami nag-start mga alas tres. Ayan. So, our first day. <laughs> Diba? Nakakatuwa. Kaya lang baka bukas di ako mag-open guys kasi wala nga akong katuwang dito guys. Mahihirapan ako. Pero try ko pa din. So, ayan. Yan. Hello guys. Since kanina wala kaming video na gumagawa ako ng milk tea. So, ngayon gagawa tayo. So, ito guys ay twelve ounce na cup. Tapos, sa twelve ounce na cup guys, yan, sa twelve ounce na cup, kailangan natin ng one hundred eighty milliliters na tubig. So, gagamitin natin malamig na na tubig. Ayan. Para masarap na inumin. Tapos, kailangan din natin ng two cups. Ay, two scoop pala ng milk tea. Ito guys ay taro. Try natin yung taro kasi hindi pa namin na-try. Tapos, meron din tayong yelo. Meron din tayong cream cheese na, na ano na natin, na timpla na. So, simulan na natin guys. Start tayo sa uh, pagmimix ng taro. So, kailangan natin ng two cups. two cups na naman, two scoop. Ayan. two scoop guys.
Yan. So, sa two scoops, kailangan natin ng one eighty milliliters. Ang bentahan ko nito guys ay thirty-nine pesos lang. So, kailangan natin ng one eighty milliliters. So, ginagawa ko nito guys kasi nga nilagay ko na yung powder. Ayan. So, gagawin ko na siyang two hundred milliliters. Ayan. Tapos, next, haluin natin. So, halo-halo lang natin ganyan. Oh. Shake, shake, shake. Ganyan. Ayan. Diba yung kulay niya? So, what is taro? Ano ba taro? Ube. Ube ba ang taro? Kasi ube, oh. <laughs> Ayan.
Gabi.
Ah, gabi pala, gabi. Oh, yun nga, gabi nga, gabi.
Tama na.
Tapos, lalagayan natin ng uh, yung ating black pearl, sago. Yan, oh. Yung ating sago. Ang dami natin nagawa. Yan. So, sobrang excited. Nasobrahan sa gawa. So, mamaya guys, gagawa din tayo ng matcha kasi may makulit dito. <laughs> Si Junakis gusto ng matcha. So, ayan. Lagyan na na. Ay, hindi pa pala natin nalagay yung yelo. So, sobrang excited na naman. So, lagyan natin ng yelo. Yan.
Yelo.
Tapos, ilagay naman natin to. Ayan. Para mas lalong masarap guys, ilagyan natin ng cream cheese.
Oops. Di pa nakabukas.
Ay, hindi pa pala bukas. Ayan. Ayan. So, wala tayong, kunin mo yung straw natin doon, Daddy. So, straw natin. Lagyan natin ng straw. Lagyan natin ng, ay, wala tayong pang cover. Huwag na natin lagyan guys kasi baka malugi na kami. <laughs> Use ano lang to kanina. Ayan. Mix lang natin. Ayan. So, try natin ang taro flavor ng milk tea. Ito guys, ay bintahan natin thirty-nine pesos. Mmm. Sarap. Sarap guys. Walang biro. Walang halong biro. Masarap talaga siya. Ang anak ko tawa ng tawa while nagbablog ako. <laughs> Daddy, try mo. Sarap. Asa dito, tawa ng tawa. So, yun naman guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.